Hello everyone! We are live! Po kabayan, ikaw po ba naghahanap ng ekstrang pagkakakitaan na yung pwede mong magawa sa bahay at yung talagang real na makapagbibigay sa'yo ng magandang resulta? Ako po si Regina, ako dating katulad mo, dating dala-dalawang aking trabaho, dati akong healthcare worker, dating caregiver at housekeeper, na ngayon ay ito na ang aking ginagawa full-time sa aking bahay na kumikita na sa bahay lamang. Gusto kong ipakita sa inyo ibang paraan ng pagkita sa online. Kung ikaw ay katulad ko noon na mostly, most of my time ay spend ko sa trabaho, na halos lumaki mga anak ko na wala ako sa bahay, nagkasakit na rin ako, at wala akong oras na pal- asikasuhin muna yung health ko, na-realize ko na it's not worth it. More than thirty years akong namasukan, more than sixteen years akong nag-double job, at ang end result noon, magkasakit. So, nung nagkasakit ako, doon ko na-realize na regardless kung anumang hirap at dedicated mo sa trabaho, kung hindi mo na kaya magtrabaho, mawawalan ka ng trabaho. Kaya, ayan ang gusto kong i-message sa iyo. You're good habang ikay malakas. Pag hindi mo na kaya magtrabaho, wala nang mag-hire sa'yo. Paano ka na kung hindi ka na pwede magtrabaho? Paano na? So, ang paraan ko niyan, guys, niyan, ang maging sarili akong employer ng sarili ko at papaano? Through digital business. So ngayon ako na full-time employer na ako ng sarili ko dito sa digital. Hindi ako nagbebenta ng mga produkto, pero nagtuturo ako kung papaano ka kikita sa online, kung papaano ka kumikita talagang makapagpapabago ng iyong buhay. Mas mataas ang kikitain mo dito sa aming sistema, dito mas mataas kikitain mo dito sa online business compare sa iyong trabaho per hour. At huwag kang mag-alala kung wala kang experience, huwag kang mag-alala kung wala kang um, hindi ka tech savvy. Basta meron kang cellular phone, laptop, internet connection, at kung willing kang matuto, kung ikaw ay coachable, pwede kitang tulungan. Pwede kang kumita sa online. At syempre, ang business na ito ay lehitimo at ito ay negosyo. Require ito na ikaw ay mag-invest. Meron ditong investment. Meron dalawang involved cost dito. Ang isa yung setup cost na we will register you in our global community. At isa pang cost ay an investment mismo sa business para nang sa ganon mai-register namin ang business mo sa iyong pangalan kung saan ka mang bansa naroroon. So, dalawang involved ang cost. So, pero huwag kang mag-alala dahil you can start according to what you can afford. We have product options that you can choose kung saan ka komportable magsimula. Itong business na ito ay life-changing. Napakarami ng tao ang nabago ang buhay dito.
Mayroon ang isa pang gustong-gusto ko dito, ako'y mahilig mag-invest sa real estate property. At napakarami ng business partners namin ang nakapag-invest sa real estate property na sinasimula rin sila ng mga katulad ko. Walang kakayahan, walang mga ari-arian. Pero nang dahil dito sa business na ito, nakapagbayad sila ng mga utang at nakapag-invest pa sa real property. So gusto ko lang mag-connect ka sa akin at ipakikita ko sa iyo ang mga social proof namin na marami ng tao ang nababago dito. Dati-dati, ang mga ta- ang business partner ko noon na Dave at saka yung asawa niya na dati halos uh, mawala na sila ng bahay dahil hindi sila makabayad na sa utang. Wala na silang pambayad sa monthly. Halos mawala sila ng bahay. Pero nagsimula sa negosyo na ito, ngayon iba na ang buhay nila. May sarili na silang bahay, may mga sarili ng kotse, marami na rin silang tulong, natulungan mga pamilya sa Pilipinas at nakapagpatayo na ng iba't iba pang investment sa property. Ganon din naman sa akin. Dati-dati, ang dami kong mga utang. Pero na dahil dito sa business na ito, natuto akong paano maging smarte na investor. Ngayon, dalawa na ang aming rent, aming uh, property na naadhika nang dahil sa natutunan kong sistema at strategy dito sa business na ito. Kaya kung ikaw gusto mong magbago ang iyong buhay, gusto mo makaalwan sa buhay, comment yes. Manood ka sa aming Global Business Community Workshop at makikita mo kung ang negosyo na ito ay para sa iyo. Alright? Comment yes and we'll see you at the backstage.